Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ika-19 na araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Huwebes, ang bagyong si Helen ay nakatakdang umalis o nakalabas na kagabi sa Philippine Area of Responsibility. Pero paigtingin nito ang epekto ng Southwest Monsoon o Habagat, kaya magdadala ng malakas na mga pag-ulan at hangin sa iba't ibang bahagi ng bansa. Maging ang bagyong si Gener na nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ay may epekto pa rin sa Habagat. Bagaman patuloy ang paglayo na ng bagyong si Helen sa Pilipinas, ang epekto naman nito sa pinaigting na habagat ang patuloy pang mararamdaman hanggang sa ilang mga araw. Sabi ng PAGASA, ang lalawigan ng Zambales at Bataan makararanas hanggang mamayang gabi ng malakas na mga pag-ulan o tinawag ng PAGASang intense rains. Samantalang ang Metro Manila, Bulacan, Pampanga at ang CALABARZON maging ang MIMAROPA ay makararanas din ng malakas na buhos ng ulan o heavy rains category. Inaasahan rin daw ang mga lugar na magkakaroon ng malakas na bugso ng hangin mamayang gabi. Ito ay sa mga lugar ng Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, CALABARZON, MIMAROPA, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region. Samantala ang Ilocos Region, ang mga lalawigan ng Isabela, Aurora, Zambales, Bataan, Metro Manila, muli ang CALABARZON at MIMAROPA, Bicol Region at Western Visayas, Negros Island Region at ang Zamboanga Peninsula ay makararanas naman ng malakas na ihip ng hangin bukas sa araw ng Biyernes. Magkakaroon din ng malalakas na mga paghangin sa lalawigan ng Batanes at sa Ilocos Region, Abra, Benguet, Aurora, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Quezon, Occidental, Mindoro, Marinduque, Romblon at Kalayaan Islands. Nakataas pa rin ang gale warning sa mga sumusunod na lugar o malakas o malaki ang alon sa karagatan ng Batanes at Ilocos Region, sa eastern seaboards ng Palawan, kasama ng Cuyo Islands, seaboard ng Antique, northern at eastern seaboard ng Cagayan Valley, ang natitirang western seaboards ng Western Visayas, ang western seaboard ng Negros Island Region at ang natitirang seaboard ng MIMAROPA. Ang mga mariners na gumagamit ng maliliit na mga sasakyang pandagat kasama ng lahat ng uri ng mga motorbangkas ay pinapaalalahanan na huwag pumalaot sa ilalim ng ganitong kondisyon ng karagatan dahil ito ay lubhang mapanganib, sabi ng PAGASA. Samantala sa pag-alis sa bansa ng bagyong si Ferde at bagyong si Gener, nag-iwan ito ng kabuang 20 mga namatay at 14 pang nawawala. Dahil ito sa pinagsamang epekto ng mga pag-ulan dala ng habagat at ng Tropical Cyclone Ferde at Gener. Ito ang iniulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council kahapon. Siyam ang iniulat na namatay sa MIMAROPA, 4 sa Western Visayas at sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, 2 sa Zamboanga Peninsula at 1 sa Central Visayas. Samantala, sabi ng Office of Civil Defense at ng NDRRMC, ang mga bilang na ito ay patuloy pa rin sa kanilang pagsailalim ng validation. Nauna sa rito, 10 lamang iniulat na namatay ng NDRRMC dahil sa bagyong si Ferde at ang Southwest Monsoon. May mga inulat ding nasaktan at mga nasugatan sa nasabing pagdaan ng bagyong si Ferde at Gener. Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas.